Hello guys. Break time na naman. Ala three P M guys.
Asa yung lighter mo? Nakita ko na yung lighter mo kanina.
Nandito na naman sila.
Tigil.
Sino pa magkape?
Wala lighter.
Wala na.
Mikey.
Mikey, ikaw.
Mighty na lang sa akin.
Kaya coffee time, ha?
Asa yung lighter mo kanina? Nakita ko na yung lighter mo kanina.
Oo nga, dyan ngayon, nawala.
Nagkape ng mga forty-five days video.
Pila mo ito?
Ano ba?
Nuggets.
Nuggets.
fifteen.
fifteen.
Yeah.
Hindi pwedeng fifteen na lang.
Wala talaga. Yun oh, oh, ha?
Isang nuggets sa akin, te.
Oh, ha?
Ano, saan niya nakuha? Break time na naman sila guys. Nandito na naman ang Green Boys. Kulay green. Kulay green, mga kulay green.
Yeah.
Sa akin niya.
Nandito yung ano.
Te.
Isang nasalin.
Yung Black Boys nandito rin.
Ano sa'yo? Coffee lang?
Black Boys.
Marlboro Blue.
Men in Black pala, Men in Black.
Sa akin niya.
Mikey.
Sa akin.
Oo, oo. Yan si Kuya Leonard. Mag-hi ka, Kuya Leonard. Yan. Yan, si Kuya Leonard.
Kami yung mga SpongeBob.
Ito si ano, si Ri. Yan si Ri.
Rira.
Hi, forty-five days video.
Ri, balira?
Si Ri. Yan. Break time ngayon guys. Kaya nandito naman sila. Kape-kape time.
Wala na tayo, basa.
Birthday siguro ng asong yan.
Basa nga siguro.
Birthday nga ni Toro.
Yan sila guys.
Lagyan ng cross eh. Pwede kami pag
Break time.
Ano yan?
nagbe-birthday dati.
Sinaniban yan.
Mag-ano yung ilaw?
In-exorcist yan, pre.
I-repair nila B M B M yung kanilang mga ginawa ah. I-repair. Ha?
I-repair? Yung gawa ba B B M?
Sablay.
Bakit?
Sablay eh.
Hindi ba maglalagay ng ano na, ng mga kahoy?
Maiksi?
Oh.
Maiksi? Ano ba?
Yan mga ano ko, talagang
Ayaw pumasok.
Pasok.
mga customer ko talaga yan guys.
Kaso mo, kami na problema sa kabilang side na sobra, sobra yung kahoy.
Dito yan sila nagbe-break time, almusal, tanghalian,
Pag mga tao na talaga gumawa.
break time, hapunan, yan.
Hindi ba nalala mo yun? Yung Sabado yun na may madaling-madali na umuwi.
Pag maiksi sa kaya hindi.
Oh, yun yun.
Hindi kasi sila kumukuha ng kahoy na ibang lalatag daw.
Ha?
Hindi sila kumukuha ng kahoy. Sinusundan nila yung metro. Minsan, eh pagka hindi na,
Marlboro lang kinuha mo?
Gusto mo dagdagan? Pwede naman.
Hindi, oh.
Sa akin, te, mighty daw.
Hindi lang.
minsan rene-revise yun eh.
Mighty lang din kay Keno.
Oo.
Ano di Marlboro.
Kailangan pag report na lang, hanap ako ng kahoy ng latag ko.
Basta maniniguranan din eh.
Kahoy yung mamaya hindi pumasok.
Yung one man.
Kasi may first run na kasi.
Marlboro at saka nuggets.
Nakat na eh.
Nakakubra.
Ako, bro. Kay Wendell, isang Mighty, at saka kape, ha?
Kaya ang tubig, tubig lang ako, te. Tubig lang ako.
Kaping kabit.
Yung tubig, oh.
Kaping kabit daw.
Panalo naman presyo nun.
Si Ray.
Ang maganda presyo nun.
Lalaki pa naman. Saka, hotdog.
Puro manual yun.
Hotdog tayo guys, merienda.
<laughs> Hotdog, guys.
Ah, tubig lang.
<laughs> Tubig, nagtitipid yung boss nila. Oh. Tubig, tubig lang.
Hotdog, sausaw sa kape.
Pero yung presyo nun, ang baba, tapos pang manual ka, hindi pwede yun. Yung pang presyo niyo, pang ano yun eh.
Break time ng three P M nila.
Lahat yun, pinano pa?
Basa! Maupo ka basa!
Lahat?
Hindi yan, lahat dapat may repair yun. Eh, mga naka-powder coat na.
Ito, puwan.
Okay na, okay na.
May naka-powder coat na.
Iyong basta sa ilalim.
May pinatungan ko eh.
Si Michael ba to? Kasama niya yata ito eh.
Yana, just, pumunta ka na sa ano ko, Yana. Subscribe mo ako, Yana. Hi, guys. Yung nakaupo sa pil ko ngayon.
Sama natin C C T V.
Sayaw siya?
Oh yeah, bulbul pa lang oh.
Panis.
T V.
Panis.
Isang kamay na.
Spider-Man na?
Subscribe nyo ako sa aking YouTube channel, Margie Cabilar Vlogs.
Kaya na nga yan, kaya na nga yan sumalo ng suntok.
Sino?
Guys, subscribe.
Pamangkin namin.
Yeah?
Calisthenics ang hilig.
Tanga ka. <laughs> Nandito yan oh. <laughs> Grabe kalyo eh.
Nakaka, ano rin eh.
Yan sila, guys.
Nakakahilo rin.
Break time. Yan, mamaya ang hapunan na naman. Pupunta naman yan sa dito.